So, bali guys, ayan, um, naka-move on na ba ang lahat? Char. Ito nga po, um, i-share ko lang po sa inyo. Kasi last time talaga, <clears throat> nung nag-i-install po si Rey ng fluted panels, um, pinakita ko po sa inyo kung paano niya in-install yung ating uh, fluted panels dito sa ating uh, pinto. So, hidden door talaga ang peg niyan. So, ayun guys, hindi ko naman sinasabing nagkamali ako. Kumbaga, kulang lang yung, yung information na sinabi ko doon kasi last time po talaga, wala pa siyang door stopper. Kahit itulak ko po siya, umaawang pa rin. So, this time, meron na siyang door stopper. Ayan, napansin nyo. Diba? So, ako guys, ah, uh, nagpapasalamat po ako doon sa mga nagpumuna, pumuna pero maayos. Pero doon po sa mga mga reaction na medyo, medyo masakit yung salita, okay lang kasi kami, uh, ilang taon na, ilang taon na po ang Rey HouseMakeover. Parang two years na rin po kami nagba-vlog. Um, sanay na po kami. <laughs> Sanay na, sanay na po kami sa mga mga salitang hindi magaganda. Tsaka sabi nga po nila, pag nasa SOCMED ka, uh, dahil nagba-vlog ka, i-consider mo na may bashers. So, ayun. Uh, sabi ko nga sa inyo guys, sa amin, renovation serye. Tapos si Rey po, si Rey po talaga ang nag-install niyan. At hindi pa talaga po siya, uh, hindi pa po talaga siya tapos that time. At wala pa rin po yan, ano, uh, door closer. Ayan po. So, bali guys, meron din akong nabasang comments na wala naman daw, oh, siya na nagsabi, ah, wala naman daw problema dun sa gawa namin. Maayos daw ang gawa namin. Kaso, yung salita ko daw is parang mayabang. Actually, sir, uh, may paliwanag ako dyan. Kasi, kung, kung magbablog po ako ng, ng masyadong seryoso, ah, boring po yun. Kaya minsan, sa dulo po nilalagyan ko ng parang pang-asar na gagayahin yan, parang ganun. O kaya, um, basta yung pang-asar, tawa. Kasi nga po, dito po sa page namin, ayoko pong maging seryoso masyado. Kasi sa totoo lang, hindi naman ako professional vlogger. At hindi rin naman ako architect o engineer para maipaliwanag po sa inyo ng maayos. Pero pagdating po sa trabaho, Uh, maayos naman po ang trabaho namin at hindi naman po kami nanloloko ng kapwa. So ayan guys, uh, last time, uh, pilit ko siyang hinihila para lumapat. Ayaw talaga kasi umaawang talaga yung mismong pinto, gumaganyan siya. Kahit nilalapat yung ganun, ayaw. Since nakabitan na po siya ng door closer, ayan po. Oh, di ba? So, yung door closer po natin, nahihila po yung ating pinto ng palabas. Ayan o. So, doon sa video ko, pinakita ko naman po sa inyo na wala pang door closer. So, bali ang magiging handle po nito, ganito na lang po siya. Tapos tinakpan na po namin to, pero aayusin pa po yan. Tapos dito na po tayo magkakaroon ng lock sa loob. So, ganun siya guys. Ayan po. So, ayan, hidden door. So, kung, kung yung iba po, i-justify nyo na mali, o sige na po, mali na po. <laughs> Halata na po kung sa halata. Kasi wala namang mangyayari kung makikipagtalo ako sa inyo, di ba? Basta sa amin, sabi ko nga sa inyo, uh, re- renovation serye kami dito. So, meron tayong proseso na na pinagdadaanan. Hindi po yan pag na pinakita ko sa inyo tapos agad, hindi pa po. Ayan na, o, diba? So, ayan guys, ako, okay lang ako dun sa mga constructive criticism, pero dun sa below the belt na talaga, hinahayaan ko na lang. <laughs> Hindi na lang po kami, yung sinabi ni Kuya na pumapatol daw ako. No, uh, I mean, hindi ako pumapatol sa comments. Ang sa akin, pinapakita ko po sa inyo yung progress po ng aming gawa. Ayan po. So, minsan, uh, meron din akong followers na mga nagtatanong, nagko-comments, "Ma'am, pasensya na ha, kasi hindi ko po tinapos yung video." So, pag manonood po tayo ng mga vlogs, ng mga videos, tapusin po natin. Tapos, ah, uh, mag-isip tayo kung bakit ganon, di ba? Sa bagay, ganon naman talaga eh. Iisipin agad mali, sablay, palpak, di ba? So, ayan guys, um, ito na po yung hidden door natin. Ayan po. Tapos, uh, i-share ko rin po pala sa inyo, um, since uh, meron na po itong door, uh, meron na siyang door closer, ito naman po yung itsura ng cabinet natin.
Yung cabinet po natin may handles na po yan. Ayan po. So, I think napinturahan na rin po siya. Ganyan na lang po yung pinaka-handle niya para hindi po sagabal. Hindi po sagabal. Um, mas maganda po siya. Sa online ko lang po siya binili. So, pwede ko naman po sa inyong i-share ang pinaka-link. Ito po yung drawer. Tapos, ito po yung ating asabitan. Ayan po. So, ito, sa online ko rin po yan binili. So, ito po, ditanggal po yan. Ditanggal. So, pwede rin ilagay. Ang ganda na po, di ba? Picture. Ayan po. So, dito po sa kitchen area, ito na yung dalawang ilaw natin. Na-install na siya ni Ray. Tapos, ang next na nagagawin dito ni Ray, yung ating kitchen cabinets. Kitchen cabinets na, tapos yung bathroom natin, okay naman na to. Ayan yung shower. Picturean ko pala yung ating ano. Tapos yung ating shower, ayan, nailagay na rin ni Ray. So, kornisa na lang po ang kulang nito. Ayan, ha. Ito yung ating gripo, okay na rin po yan. So, ito guys, itong ceiling natin, um, baka sabihin nyo po yung bakat po ng metal parings, alikabok po to. Alikabok. Pag nalinisan po yan, mawawala na po yung mga alikabok dyan. So, tama nga po yun sa comments. <laughs> Binabahayan siya ng alikabok, char. So, bali guys, ipasilip ko sa inyo yung second floor natin. Ayan. Uh, halos okay na rin po ito. Ang kulang na lang dito, linis tsaka retouch. Ito po yung dalawa nating pinto. Ayan, no. Meron na rin po siyang uh, pintura. I mean, varnish po ata. Hindi ko lang alam yung exact na ginamit ng aking pintor. Pero ayan na po yung ating pinto. Ang ganda na. Ito po yung isang kwarto. So, bali, okay na rin po yung ating uh, takip ng cabinets. Ayan, handle na lang ang kulang. So guys, yung iba, Yung iba kasi nayayabangan. Actually, parang, parang sa pagkain lang yang, um, hindi tayo makakain pag walang sili. Hindi tayo makakain pag walang soft drinks. Kumbaga parang ganun lang po yung ginagawa ko. Kasi kung masyado tayong seryoso sa buhay, baka mabilis tayong tumanda. At saka lalo na po dun sa mga hindi po nakapollow sa amin, yung talagang iisipin, mayabang, di ba? So kami, ako, sabi ko nga, nasabi ko na gagayahin, char-char lang po yun. Di ba? Nag-share nga po kami para gayahin talaga. <laughs> Kasi parang gusto ko lang mga asar, mga asar ba, pero walang ano yun. So kung nayayabangan ka sa akin, okay lang. <laughs> Di ba? Basta ako, uh, share-share lang po kami sa inyo. So eto guys, konti na lang to. Pero I think, uunahin ni, ni Ray yung ating ano, uunahin ni Ray yung ating uh, Carmona. Tapos eto guys, meron pa palang nag, nag-comments kasi sabi niya, uh, dapat daw wala nang putol. Pwede naman pong wala na siyang putol. Da- pero dapat ang pabukas, ang bukas ng ating hidden door dito, palabas. Kasi ito po kasi, papasok. Kaya magkakaroon po talaga ng dugtong sa pinakataas. So kung kung di na tayo magdudugtong, magkakaroon po ng conflict, di ba? So kailangan po talaga may dugtong. Ayan.